Simple birthday dinner ni Tito Anthony with the whole family. Present si Belle Mariano. Ganitong relasyon ang nakakakilig. Malapit na nga talaga maging Pangilinan. Palaging ipinaparamdam kay Belle Mariano at sa lahat ng mga supporters na hindi ibang tao ang partner ni Donny. Ang relasyon nito sa mga Pangilinan ay lubos na kahanga-hanga. Hindi lang on cam, kundi in real life ang strong ng samahan. Napamahal na din naman itong si Belle Mariano. Noong nasa hospital nga si Tito Anthony, matapos ang kanyang heart surgery, naroon din ang aktres para damayan si Donny at ang buong Pangilinan sa pagdarasal para sa kalakasan ni Tito Anthony. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, magaling makisama si Belinda. Swak sila ni Donny. Pareha silang simple kahit alam natin na napakayaman nila. Ito lang ang love team na hindi pilit sa lahat ng bagay. Kapag may mga ganap ang both family, like birthday, magkasama sila at ini-enjoy. Ayaw haluan ng trabaho ang kanilang private life. Kung tutuusin, marami na silang ganap na magkasama. Ngunit mas bet ang pagtatago ng mga pictures. Basta alam natin lahat, safe na safe ang DonBelle pagdating sa matatag na relasyon. Minsan na nga lang sila maglabas ng mga larawan kapag merong kaarawan, like kay Donny or kay Belle Mariano. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.